Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Ilalaban kaya niya to kung ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. Ito nga usap-usapan na, nako, Goodbye Philippines na daw ang laban ni Athisa Manalo dito sa Miss Cosmo kasi nga daw, i-withdraw na daw yung laban niya. Actually guys, hindi naman totoo yun. Chika lang yun. So, si Athisa Manalo, as long as possible, tinatry niya yung best niya na ilaban talaga ang kanyang sarili sa preliminary competition ng Miss Cosmo. So, bukas nga magaganap ang preliminary competition nila. So, hanggang ngayon, tinatry ni Athisa Manalo kung magiging okay ba yung paa niya o hindi. So, medyo alanganin to guys kasi talagang isasakripisyo niya yung health niya dito para lang makapag-compete. So, medyo kung iisipin mo, nakakalungkot kasi alam mo yon, alam naman natin si Athisa Manalo na palaban, magandang mag-perform. So, yun yung hinihintay natin sa kanya. Pero mukhang hindi niya magagawa yun. Gawa nga yung pagkaka-sprain ng paa niya. So, ngayon, ang tanong dyan ay ia-allow ba talaga siyang lumaban? Kasi kahapon doon sa interview niya, sinasabi ni Athisa na okay naman na daw, hindi naman na daw masakit. Pero kapag tinapak niya, ayon, masakit pa din. So sa madaling salita, yung force doon sa loob, ayun yung masakit kapag tinayo. Para yun sa tuhod ko eh. Pag nakaupo ka, wala kang mararamdaman na sakit, okay siya. Pero pag tinayo mo na siya at nilakad mo na siya, ay nako, masakit na siya. So it's take a long time bago siya mag-heal actually. So sa akin, parang 85 or 95, nasa 90% na, ganon. So medyo may nararamdaman ka pa rin ng mga kirot-kirot, miski papano, pero hindi ka pa rin makalakad ng mabilisan talaga. Kailangan dahan-dahan pa din. So ganun yon. Ngayon, ang tanong dyan, nasa desisyon yan ng organization kung i-withdraw ba nila yung laban ni Athisa Manalo. My gosh, sayang naman, no? So, palapit na tayo sa exciting moment. Ito pa yung nangyari kay Athisa. Alam nyo guys, Kailangan lang talaga maging okay na ni Athisa today. So, pag okay na siya today, ibig sabihin nun, kaya niya na bukas. So, yon. Nakakaloka. <laughs> Kasi, syempre, makakaapekto talaga to sa performance niya. Kasi yung ibang kandidata, syempre, hindi nagpapahinga, lumalaban, tapos si Athisa, eto, di ba? So, may nararamdaman. Kumbaga parang yes, consideration, pero nandoon kasi na parang show must go on talaga eh, no? So, medyo mahirap to para kay Athisa Manalo. And then, nakakalungkot kung iisipin mo. Kasi, parang sayang. Alam naman natin si Athisa Manalo na talagang malaki at malakas na kandidata at kayang mag-penetrate talaga hanggang sa dulo ng kompetisyon at possible na siya pang makapag-uwi ng corona. Ay nako, ang tadhana nga naman. So, ang dasal na lang natin ay sana sumang-ayon kay Athisa Manalo ang panahon na maging okay siya bukas. Kapag naging okay si Athisa Manalo today at naka-attend siya sa rehearsal niya, ibig sabihin nun ay nako, makakarampa na siya sa preliminary competition. Pero duda ko, hindi niya na magagawa yung katulad ng mga ine-expect natin na performance na gagawin niya na iikot. Kasi syempre masakit yan, guys. So yon. So hindi ko alam kung magagawa yun ni Athisa at makakapaglakad ba siya ng okay. Maaaring lalakad siya kapag prelim swimsuit, tapos pag evening gown, tapos hinto. So yon, rest na. Kaya lang risky to guys kasi kung ano yung ibibigay niyang performance sa prelim, kung itotodo niya yan, baka lalong ma-injured yung paa niya pagdating bago mag-coronation night. So yon, talagang risky talaga to guys. Kasi syempre, kapag pinush mo yung isang bagay, ako nga eh, dati yung in-injection na nila ako ng pain reliever, di ba? So wala akong nararamdaman, okay na. So nilakad ko na nilakad. Ayun pala, mas nagiging worse yung loob. So wala kang nararamdaman, pero syempre yung worse nung sakit, mas lumalala. So ayun yung worry ko. Kaya medyo nakakalungkot kung iisipin mo, nakaka-depress kasi parang, alam mo yun, hindi naman po pwedeng hindi siya umattend ng preliminary competition kasi pag hindi siya umattend ng preliminary competition, hindi na siya mananalo ng Miss Cosmo kahit pumasok pa siya sa semifinals kasi magiging unfair na yun sa laban ng ibang kandidata. So medyo nakakalungkot yung part na to. Mukhang hindi niya siya tadhana ng Miss Cosmo. <laughs> So yun. So nakakawindang, no, kung iisipin mo, parang nandoon na tayo sa exciting moment o sa finale, tapos biglang nagkaganito pa. Hindi lang si Athisa ang nagkaganito, kahit si Miss Colombia, medyo may nararamdaman sa kanyang health. Pero yung kay Colombia kasi, may nararamdaman man siyang sa kanyang health, At least, pag naging okay na siya, yung katawan niya makakapag-perform. Yung kay Athisa kasi paa talaga yung nadali. Yung alam mo yun, yung paa niya talaga yung na-aksidente na alam natin na ang magpe-perform para makita yung performance niya. Syempre, manggagaling yun sa mga yapak niya. So, yon. Kaya medyo nakakalungkot kung iisipin natin. Pero syempre, ipagdasal pa rin natin na sana maging okay si Athisa. At alam naman natin na wala namang imposible sa Diyos, di ba? So, naniniwala ako na kayang-kaya to ni Athisa at magagawa niya pa rin yung bagay na dapat niyang magawa sa laban niya dito sa Miss Cosmo. So, just keep praying. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ako naman, tiwala naman ako sa organization na aalagaan naman nila maigi si Athisa. Tiwala naman ako kay Athisa na hindi naman niya ilalaban kung alam niyang ilalagay yung sarili niya sa alanganin. Alam niyo guys, kung ako ang tatanungin ninyo, kung tipong parang mahihirapan talaga siya mag-perform, nakakapanghinayang, pero I think better na i-withdraw na lang nila. Kung talagang hindi talaga kaya, ha, yung tipong hindi talaga kakayanin. Kasi kahit sabihin pa natin na dapat kasi yon, wala siyang nararamdaman na kahit konti. Yung maging bumalik sa normal at napaka-imposible naman yon. Kung kahapon, sinabi niya may nararamdaman pa siyang sakit, pag tinatapak niya, so ibig sabihin, hindi pa okay yon. So yon, ayun ang magiging problema. Pero kung ipupush niya yon, dapat ang gawin niya lang, just walk lang. And wag na siyang magpakitang gilas ng mga turn-turn or magrumampa ng katulad ng ginagawa niya noon. So ayun yung safe. Siguro ang magandang gawin ni Athisa ay una, parang umattend siya bukas. Pero just walk. Ayun lang. Walk lang. I-walk mo lang yung sarili mo. Kumbaga parang magpakita ka lang sa mga hurado, tapos konting pose, konting pihit, pero wag yung over. Kasi minsan over kasi si Athisa, lalo na sa swimsuit round. Tapos wala pa siyang final rehearsal. So kung magre-rehearsal siya mamaya, ayun, ibig sabihin nun, maganda ang magiging sitwasyon. Pero kapag hindi siya naka-attend ng final rehearsal mamaya, ibig sabihin nun, wale. <laughs> Charot. So, yon. So, medyo nakakaloka kung iisipin mo. Maaaring siguro isali nila si Athisa sa preliminary, pero doon na lang sa parang by call sa sarili niya. Oo. So, yung medyo mahirap yan. Basta, antabay lang tayo kung ano ang update kay Athisa, kung makaka-attend na ba siya mamaya, kung kakayanin niya na ba, at kung maipupush ba to Pero kung ako, kung hindi talaga kaya, huwag pilitin. Di bali nang huwag manalo basta yung health ni Athisa ay maging okay. Kasi pag pinush niya yan, magiging worse. So, lalong tapos talo pa. O, di ba? Pero kapag pinahinga niya yan, in the future, meron pa siyang opportunity na makarating sa Miss Universe. So, yan! Medyo nakakaloka kung iisipin mo, no? Pero laban lang kasi nga, wala naman tayong magagawa. Nandyan na yan, aksidente yun nangyari at hindi naman kailangan i-blame kung sino-sino. Ang importante ay sana tuluyan na gumaling si Athisa Manalo. So mamaya antabayanan natin kung si Athisa ba ay sisipot na at makikita na natin sa rehearsal, at kung si Athisa ba ay kakayanin niya kaya ang mag-perform bukas para sa preliminary competition. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. So, yon, magkakaalaman yan. So, ano guys ang tingin ninyo? Makalaban kaya si Athisa Manalo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Kung dapat pa ba siyang i-push o hindi. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!